Guys, hapon na dito. Pupunta kami ng bukid kasi dadalawin namin yung yung alaga, paalaga naming baboy. Silipin namin kasi pwede naman na kaming lumabas. twenty-eight na ngayon kasi. So, pwede na kaming lumabas. Kunin ko muna yung stick ko. May coffee ako eh. Punta kaming bundok. Mabundok tayo. Pabundok yun guys, promise. Punta tayo guys sa ano, sa bukid, doon sa ano, sa sa in-laws ko. Meron din silang bahay doon guys. Yan guys, oh yan. Kita niyo guys, mga dinadaanan. Yun.
Ay, bundok oh. Pakita yung bundok.
Safe pala pag ano eh, may hawak na ganito. Guys, andito na kami sa bukid, dito sa ano, sa bahay ng aking in-law. Yan, dalawang bahay nila, sa bayan at sa kalsa dito. Yan oh. Tingnan namin yung ano, yung pinaalagaan naming baboy. Anim yun guys. Dito kami sa bukid. Yung, ah, yan yung kulungan. Daming manok oh. Yan. Ay! Ay! Diyos ko po! Ay! <laughs> Nagulat na.
Hindi, mabait na, mabait.
Ano ba? <laughs> Ang gulat.
Mabait.
<laughs> Ang gulat ko eh.
Hindi ko alam. Mabait. Focus mo, i-focus mo si Si Alan.
Ay, Diyos ko po. Ano ba yan? R R.
Magulat na ako, tamo.
Hmm, sige, sige, hanapin nyo.
Grabe. <laughs>
Oo. Ito yung baboy ng ina.
Diyos ko si R R.
Ito yung baboy ng baboy ng batang na.
Ah. Ayan, oh, yung baboy. Malalaki na pala.
Oo.
Ah, oh.
Ito yung pagkain niya.
Yan ang dalawa, yan ang
Ito yung sa
Oo.
pagkain niya.
inyo. Ito yung sa amin.
Kakaunti na.
Oo.
three, six, nine ang pakain. Umaga, tanghali, hapon.
Ay, matakaw na nga yan.
Yung sa kabila, yung sa kabila.
Anim yan, guys. Ito, oh, anim. one, two, three, four, five, six.
Ito yung ito yung kain na yung anak ko.
Mm.
Wala ito dito. Dito, dito, dito. Yan. Yan ang pagkain.
Ba't parang pilay, Papa?
Hindi lang, hindi lang yan.
Ha? Ang laki?
Hindi yan, hindi yan, pilay.
Ba't ang lalaki ng baboy? Ba't parang pilay?
Nangalay yan, nangalay. Hindi yan pilay.
Ba't baboy?
Oh, yan ang yan ang ina niyan.
Ay, ang lalaki, ano? Ba, ibig sabihin, pagkalaki, ganyan kalaki?
Oh, yan ang inahin. Ito yung padalawa inahin. Parang ito yung padalawa. Gagawin inahin din.
Ha? Ah. Oh, yan, nag-iyakan na.
Ah, ano pa mo?
Iyakan na.
Si R R. Diyos ko po, kawawa naman si R R. Parang, parang naiyak naman yan. R R. Ang laki na R R. Ay, Diyos ko. Gulat ako. Yan. Nag-iyak na. Nag-iyak na yung mga baboy. Hmm. May fish pan din dito, may fish pan din guys dito yung aking in-law. Oh, ayan oh. Malalaki na papa. Ayan, ang dami.
Mga dalawang daliri siguro.
Ayan oh, may fish pan din sila dito. Daming fish. Kung makikita nyo guys, hindi ko alam kung nakikita nyo sila. Ayan oh. At parang ano, nasan pa yung iba sa gilid? Ayan. Yun. Mga ilan, ano yan, ilang buwan pa yan bago ma-harvest? January pa, no?
January pa siguro yan.
Mga January pa siguro yan.
Ang dami.
Ayan oh. Ayan oh, ang dami. Kung makikita nyo sila. Ayun, oh, yun. Kung, yan oh, yan, ang dami.
Ano pa?
Pakain si Papa. Yan, doon ako.
Oo, oh, yan.
Dito ko, ayun, dito.
Nasisilaw siguro sa araw yan.
Papakain si Papa ng ano, ng mga isda.
Hindi ka madami pa pa?
Ha?
Hindi ka madami pakain mo?
Yung iba nandito eh.
Yan. Dati guys, meron na dito.
Iniikutan na. Ayun, nandito ang iba oh.
Naigahan ata ito, kaya panibago uli itong isda na to.
Nandito ang iba.
Anong gagawin niyo din eh?
Ayan oh.
Ha?
Kubo?
Ay, yung kubo sa talaga na natumba ang sita.
Kung nakikita nyo guys yung bundok na yan, doon kami dumaan. Yan, yung bundok na yan. Yan.
Nasilaw ka mo.
Ha?
Nasilaw wala ang ka.
Nasilaw lang. Yan. Kung makikita nyo yung bundok, malapit lang siya, oh. Malapit lang siya, pero pag nilakad mo yan papunta doon, mataas yan. Pag mayroong kaming time guys, aakyatin namin yan. Yung bundok na yan. Ayan.
Nandun yung mga kambing na ibon. Ayun.
Ah, may kambing din doon.
Oo.
Ilan ang kambing niyo doon, Papa?
Doon, doon nagpula. Hanggang doon sa may malinis na yun.
Ayan, oh. Ayan yung kanilang ano, oh.
Doon nagpula.
Ah, doon nagmunla.
Oo.
May mais.
Siya lang.
Ilang kahon yan? Dalawa?
Ha?
Tayo doon. Tayo doon.
Isang kahon.
Isa lang, isang kahon malaki.
Saan?
Yan lang. Ito yung ano, yung bahay ng aking in-laws dito.
Punta natin sa talaga.
May bahay dito sa bukid at saka sa ba, ano, bayan. Yan.
Nag-iyakan na. Nag-iyakan na.
Ito guys yung mga manok ng aking papa.
Ayan oh, may manok din sila.
Mga manok. Yan, nangingitlog. Ayan, mga manok ni Papa. Ayan, mga manok.
Ayan pa oh.
Ayan, mga manok.
Mami,
Ay, mga manok.
Isan ka, kina Uncle Junior, kina Uncle Asame.
Bagong baba, oh.
Yan. Magpicture ka. Dito oh, gumanyan ka.
Kita isda. Kita isda.
Ah.
Hindi masyado.
Ganda na. Okay na?
Oh, isa pa.
Hmm.
Hmm.
Talaga nga tayo.
Tayo mama, daw doon sa ano.
Oo, tayo.
Talaga. Yung mais Raymond, hindi mo na pa yung mais doon.
Ayan. Dami oh. Pakita mo yung sisi, matatawa doon sa region.
Lalaki na eh.
Oo nga ho, January yan na.
Yung mga sisiw guys, ng aking papa, ng aking father, ng aking mother.
Mga February. February eh.
Mga alaga niya manok.
Tapos ay, pamaya mag-bisig.
Ang dami namin sisiw. Ngayon lang ang nagbaba kami. Sampo. Ari pa oh.
Mga nanim mo.
Yung generator, ikaw yung mag-usap
Dami.
Mm, meron pa sa likod.
generator.
Yun o, hindi mo na ano to oh.
Meron pa sa likod.
Sarap yan.
Nabidyo ko na yan.
Eh, yun. Kaya yun.
Oh, tama yun pa mga sisiw.
Yan kay mga manok guys, oh, mga Tagalog.
Dami.
Masarap pang tinola at pang adobo.
Parang, parang marami na kayo nakatay dito, pero madami pa yung ano.
Oo, ang dami. Nasa ano pa yung iba?
Buhay probinsya.
Nasa ano, nasa kwan pa yung iba.
Ah.
Ay, naglinis nga ako. Nagsilab-silab ako.
Uh, maliliit na hindi kagaya dati.
Silab-silab ako.
Daming bulaklak na uli mama mo ng avocado oh.
Oo, dami na.
Dami na uli ang ano yan.
Kung kailan binagyo, saka, pati, pati, are, kalamyas.
Hmm. Pero mo kami nakamadali.
Ang binagyo.
Harap na tayo. Pakita mo sa ano. Dito tayo oh.
Yung aming halaman dito sa ano.
Ay, hindi ko nadala pala yung halaman nyo. Pakita mo to oh. Guys, ito oh. Pakita ko sa inyo. Ganito dito. Yan, ganito guys ang buhay dito sa probinsya. Yan, kahoy yung ginagamit. Dito nagluluto oh. Yan. Ayan.
Saka bukod ang, bukod ang ano, ang saka, sa, ano, tawag dito sa uli, sa kahoy, bukod na sa gasol.
Bukod ang ano, ang ka kahoy. Ayan nga.
Ada, sila nga electric pan na.
Bukod guys ang kahoy, tapos yung gasol doon sa loob.
Ay di, tinanggal ko, ang lilinis yung pando, tinanggal ko, hindi ano,
Ayan, ang daming halaman ni Mother. Ni Mother. Oh. May halaman din si Mama pala dito. Mama, maganda ito pag lumaki.
oo.
Kaso parang masilan yan. Masilan lata yan.
Hmm.
Oh, ganda oh.
Oo, pitik ang bulaklak eh.
Dami na naman yan.
Ah, nagbunga yan.
Nagano ako, nag silab-silab ako. Ano doon? May matching doon.
San ho?
Ay, Hazel, picturean mo.
Ah. <laughs> Naalala ko guys, ito, nung parang bata pa doon noon si Rayjun. Parang namangha siya kasi yung sisiw, hinuhuli yung sisiw. Nako, nadala siya guys, mula nung hinabol siya nung inahin. Ayan o, daming manok dito. Yan, manok. Ah, daming manok nila mama. O, diba? Nagadung ah, manok. Ayan, o. May bibi unggoy sila. Lalaki, no?
Lalaki.
Parang tao, parang tao din. Parang tao din.
Gusto niya yan.
Oh.
Pag ano, pag gusto niya, napunta na siya sa tindahan, nag-iiyak na siya, papakuha.
Oh, hindi niya makuha at nasa loob ng ano.
Saan natulog yan? Dito.
Mm.
Anong mga katabi ni Hazel yan?
Ano ba?
Nasa loob na rin.
Naliligo, naliligo naman siya eh.
Araw-araw mo lang paliliguan.
Mm-mm.
Buti hindi na ano ng aso.
Hindi inaaway.
Inahabol din pag minsan. Hindi, hindi inaaway dito. Katabi niya pa.
Ma matutuwa yan si Regent pag nakita ito. Nako. <laughs> um.
Sa kulit pa naman nung batang yun.
Yun.
Hazel, bakit ano, parang di ka na nabaneng?
Tamad naman kumain.
Par, si Raven.
Parang si Raven.
Pareho kayo ni Raven.
Parang si Raven. Payat din.
Allergy allergy sa kanin.
Ay, nako, si Raven. Gusto'y laging pinirito.
Oo.
Pinirito ang gusto.
Kaya parang
Ayan, oh. Yan, nakikita niyo ang bundok, guys. Oh, ang ganda, diba? Dito. Hanap tayo ng bayabas ng mama. Baka may makita tayo. Yun, may bayabas. Gitna. Tabi-tabi po. May bayabas. Okay na kaya ito? Bayabas. Sarap dito sa bukid, guys. Yan. Nakalaya kami. Wala namang hinog, guys. Walang hinog na bayabas. Mga hilaw. Hilaw siya. Itong mangga nila dati madaming bunga to eh. Ay, itong papaya ng mama, buhay pa rin. Tabi-tabi po. Ayan oh, may bunga pa rin yung ba ano. Hmm.